Ay, naku mga bata. <clears throat> Nagpauto na naman kay Bintisi. Lumipat na lang kayo, huwag na kayo sa Bintisi Army na yan. Alam niyo naman bulok niya mag-joke. Akong pinakamalakas sa lamok doon. Huwag kayo magpauto dyan. Kasi gusto lang niya lang padamihin na follower niyan. Yan, Bintisi Army. Bintisi Army, nahamon kita sa kasama yung mga army. At ang pagmatalo kay ibigay mo lahat ng army mo, Bintisi Army. Ano, Bintisi G ka? G ka, sabihin mo yes or no. Comment lang ang mga B T C Army dito kung yes or no. Kasi ang B T C Army napakabulok eh. Inuto ang bata para dumami lang ang follower niya. Napaka ganyan ka pala B T C Army. B T C, ganyan ka pala. Napaka sinungaling mo. Gusto mo lang kasi mapadaming followers niyo. Kaya ano pang hinihintay niyo mga ano, mga lumipat na kayo sa Kaichou Army. Ano, malakas yung Kaichou Army na to eh. Kasi mas magaling ang Kaichou Army kaysa kay B T C. Bulok yan si B T C. Hamuni ko pa one viewer, talo yan. Kaya mga army, lipat na kayo. Bye-bye!